Plain black siya guys. Oh. Yung kambing. Ayaw niyang uminom pa. Ayan, plain black ulit saka brown. Sobrang init ngayon ng panahon kaya painumin muna natin sila. Yan, may dumating pang isang brown. Nandun yung lalaki na plain black. Sobrang init kasi ng panahon kaya inom na sila dalawang beses sa isang araw. Yan yung isang nanay, yan yung dalawa niyang anak. Yan. Iinom na sila ng tubig. Sobrang init ng panahon. Brown na brown na pala yung mga damo dito guys. Ito pa yung isang nanay guys. Painumin ko pa bago ko sila pastol doon. Sa madamong ay malagong damong parte. Painumin muna. Buntis siya guys. Oh. Ayaw na niya. Ipon-ipon na sila kasi pupunta na sila doon sa baba. Doon sa malago ang damo. Sa green na green. Ayan, mauuna siya na. Pupunta doon. Papunta na sila sa baba. Doon sila kakain. Pati mga dahon na guys, kinakain na nila. Oh. Dahil dry na. Tagtuyot na. Wala nang makain. Dito guys, oh. Malago pa. Yan. Kain na siya ng kain. Saka tong isa. Kinakain nila tong parang dahon ng ano, sili-sili. Pero baging siya, oh. Gumagapang na damo, oh. Yan. Gustong gusto niya.
Don't forget to like and subscribe to our channel. Thanks for watching, guys. And don't forget to hit our notification bells para updated kayo sa ating mga video.